So yun, maganda nga po, naisipan natin gumawa ng
Apple.
yan, mecha.
Maingay. Ano ka makakapag... Cat. Ito.
So yan.
Ball.
Sketching, sketching.
Ito.
So first time lang natin gumawa ng ganitong atake. So mecha.
May pusa sa background.
<laughs> May background pa ay, no? Ang galing ng background ko. May pusa tayong background. So ayan, binura ko yung bandang bibig kasi medyo
Bawas yun.
hindi maganda sa paningin ko. So kaya maingay. So ito kasi ginagawa nila.
Meron na ito. Oh. Ano pa? How about blue? Duck. Ito. Blue? Fish.
So yun. Kaya medyo may background tayo.
Yan.
So ayan, kinulayan na natin. So kulay red, and then nag-add na rin tayo ng shadow para mas mabigyan ng buhay yung <laughs> ating mecha. Ayan. So, So lagyan natin dito. Ayan, syempre kuruta.
Ano?
So medyo nilagyan pa natin ng konting detalye sa mga hindi tayo nakontento.
Ay, ganyan yung guitar.
<laughs> So ayan.
Galing ah.
So shoutout nga pala dito sa application na ginagamit ko, Ibis Paint, or ayan yung ating ginagamit sa cellphone.
Horsey. Ito. Nice. Ito. Kangaroo.
Sa cellphone tayo gumagawa ng mga gantong artwork.
Lion!
So ayan. So final touch. Yeah, let's go.